Bakit mali na ipagdiwang ang Pasko? Ang December 25 ba ang tunay na kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo? Inuutos ba ng Biblia na dapat nating ipagdiwang ang araw ng Kapaskuhan? Bakit naging tradisyon ang pagdiriwang ng araw ng Kapaskuhan tuwing December 25? Tama bang ipagdiwang ang December 25 bilang kapanganakan ni Kristo? Saan ba galing ang ganitong tradisyon? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito. Pero bago ang lahat, ay nais kong munang batiin kayo ng magandang araw at welcome po sa aking channel, Unbox the Truth. Pakisuportahan na lang po ang aking channel. Please subscribe. Maraming salamat po. Tuwing December 25 ay malimit na ipinagdiriwang ang araw ng Pasko sa buong mundo, lalo na sa mga lugar na tinatawag na mga Kristiyano. Subalit may matatagpuan po ba na ebidensya na ang December 25 ay siyang kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo? Basahin po natin sa isang sipi sa J.D. Douglas Zondervan Publishing House sa pahina 223 sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Walang makapangyarihang makasaysayang katibayan tungkol sa araw o buwan ng kapanganakan ni Kristo sa Jerusalem. Ayon sa mga eksperto, walang nakapagtala kung anong eksaktong araw ang kapanganakan ng ating Panginoong Yesus. Maging sa mismong kasulatan ay hindi binabanggit ang petsa ng kapanganakan ni Yesus. Sa madaling salita, walang makakapagsabi na December 25 na ipinanganak ang ating Panginoong Jesucristo. Papaano po natin mapapatunay na talagang hindi December 25 na ipinanganak si Kristo? Mabuti po alamin natin ang paglalarawan ng Biblia ukol sa kapanganakan ng ating Panginoong Yesus. Basahin po natin sa aklat ng Lucas 2:7-8 ng New International Version. At ipinanganak niya ang kanyang panganay na lalaki. Binalot niya siya sa mga tela at inilagay sa sabsaban dahil walang silid na pambisita para sa kanila. At may mga pastol na naninirahan sa kalapit na parang na nagbabantay sa kanilang mga kawan sa gabi. Kung mapapansin po natin ang paglalarawan ng Biblia sa kapanganakan ni Kristo, na siya ay pinanganak sa isang sabsaban at binalot sa isang tela. At gayon din na inilarawan na may nagpapastol sa parang na nagbabantay sa kanilang kawan o sa mga tupa sa oras ng gabi. Ibig sabihin, ang mga panahon na yun ay maaaring araw ng tag-init dahil ang mga nagpapastol ay nasa parang at nagbabantay ng mga kawan.
Kung sasabihin natin na December 25 nung pinanganak si Kristo, ano ang temperatura tuwing buwan ng Disyembre sa Bethlehem? Basahin po natin ang isang sipi mula sa Weather Atlas sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Ang average na temperatura sa Bethlehem tuwing Disyembre para sa isang karaniwang araw ay mula sa mataas na 41 degrees Fahrenheit o 5 degrees centigrade hanggang sa bababang 27 degrees Fahrenheit o negative 3 degrees centigrade. Ang ilan ay naglalarawan sa temperatura na talagang malamig. Ang pangkalahatang lugar ay maaari ding maging mahangin. Kung malamig ang panahon ng December, ay hindi maaari ang sanggol ay nakabalot lang ng isang tela at nakahiga lang sa isang sabsaban na pinapasukan ng malamig na hangin ang kulungan ng mga hayop. At gayon din hindi maaaring manatili sa labas ang mga nagpapastol, lalo na sa gabi dahil sa lamig ng panahon. Kaya hindi maaaring ipinanganak si Jesus sa December 25 at lalong maling ipagdiwang isang kapanganakan na walang tiyak na petsa. Kung banal na kasulatan ang pagbabasihan, maliwanag na itinala ng Biblia ang kapanganakan ni Kristo. Ngunit walang saan mang nakatala ang mga pagkakataon ng pagdiriwang na may mga Christmas tree, mga kumikutitap na ilaw o pagpapalitan ng regalo at lahat ng bagay na ginagawa sa panahon ng Pasko. Dapat po ba tayong makiayon o makipagdiwang sa ganitong tradisyon ng may Christmas tree, Santa Claus at mga iba't ibang simbolo ng Pasko? Mabuti po basahin po natin ang unang Korinto 4:6 ng Lamsa Bible. Ang mga bagay na ito, mga kapatid ko, tungkol sa aking sarili at kay Apolos, ay inilarawan ko alang-alang sa inyo upang sa aming halimbawa ay matuto kayong huwag mag-isip na higit pa sa nasusulat. Sa makatuwid, hindi dapat makiayon sa mga bagay na hindi nasusulat sa banal na kasulatan, lalo na sa mga tradisyong hindi pinag-uutos ng Diyos. Maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan na huwag mag-isip ng higit pa sa nasusulat, higit na hindi makabuo ng isang uri ng pagdiriwang, isang uri ng pagdiriwang ng kaarawan at gumamit ng mga puno at mga ilaw at mga kandila at pagbibigay ng regalo at lahat ng ganoong bagay na ganap na wala sa mga utos ng Panginoon, at sinabi niya, huwag dagdagan at huwag tanggalin ang kanyang mga tagubilin. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pilosopiya ng mga tradisyon tulad ng Pasko, lalo na raw na walang masama kung magtatayo ka ng Christmas tree, magsasabit ng parol, magbibigay ng mga regalo at pera bilang simbolo ng pagbibigayan at mabuting gawa alang-alang sa pagdiriwang sa kapanganakan ni Jesus.
Basahin po natin ang aklat ng Colossians 2:8 ng Common English Bible sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Siguraduhin na walang sinuman ang pagpapaalipin sa iyo ng pilosopiya at hangal na panlilinlang na umaayon sa mga tradisyon ng tao at sa paraan ng pag-iisip at pagkilos ng mundo kaysa kay Kristo. Sa makatuwid, walang dapat tayong sundin kundi ang mga kautusan ng Diyos at ng ating Panginoong Jesucristo at huwag dapat dagdagan ni babawasan. Basahin po natin ang nakasulat sa aklat ng Deuteronomy 12:32 ng New International Version. Tingnan mong gawin mo ang lahat ng inuutos ko sa iyo. Huwag mo itong dadagdagan o babawasan. Sa madaling salita, huwag makiayon sa mga tradisyon na ginawa ng tao bagkus sumunod kung ano lang ang ipinag-uutos ng Diyos. Bakit nagkaroon ng Paskong pagdiriwang tuwing December 25? Kayo hindi naman pala ang eksaktong araw na kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Mabuti po, basahin po natin ang isang sipi mula sa aklat ng Christian Feasts and Customs by Francis Whistler, the Missionary Society of St. Paul of the Apostle in the State of New York, sa pahina 60, sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Sa katunayan, malinaw na sinasabi sa Roma na ang aktwal na petsa na kapanganakan ng tagapagligtas ay hindi alam at ang iba't ibang tradisyon ay namayani sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang pagpili sa December 25 ay naiimpluwensyahan ng katotohanan na ang mga Romano mula sa panahon ng Emperador si Aurelian 275 ay nagdiwang ng kapistahan ng Diyos ng Araw, Sol Invictus, the Unconquered Sun. Sa araw na iyon, ang December 25 ay tinawag na Birthday of the Sun at ang mga dakilang paganong relihiyosong pagdiriwang ng kultong Mithras ay ginanap sa buong imperyo. Bakit pinili nila ang ika-25 ng Disyembre? May dahilan sila sa pagpili ng ika-25 ng Disyembre. Nais nilang pagsamahin ito sa Birthday of the Sun, S-U-N, at hindi S-O-N. Ang Diyos ng araw, si Sol Invictus, at ang Imperyo ng Roma at ang mga paganong kulturang nakapaligid sa kanila ay nagsimulang magsama-sama at ito ay naging isang Kristiyanong paganong kapistahan. Ang pagpili ng ika-25 ng Disyembre at ang iba't ibang kaugalian ng mga paganong kultura tulad ng puno at ang mga ilaw at ng mga kandila at ang pagbibigay ng kaloob at lahat ng mga bagay na gaya niyan na hindi nagmula sa banal na kasulatan.
Gayong wala sa Biblia ang araw ng Pasko o ang araw ng kapanganakan ni Kristo, bakit patuloy nilang pinagdiriwang ang ganitong tradisyon? Basahin po natin ang sinasabi ng Banal na Kasulatan sa aklat ng Ikalawang Timoteo 4:3 ng Contemporary English Version. Darating ang panahon na hindi nakikinig ang mga tao sa mabuting pagtuturo. Sa halip, maghahanap sila ng mga gurong magpapasaya sa kanila sa pamamagitan lamang ng pagsasabi sa kanila ng mga bagay na gusto nilang marinig. Sa madaling salita, ipinagpauna ng mga apostol na sa mga darating na araw na ang mga tao ay hindi na makikinig sa katotohanan. Bagkus mas gusto nilang marinig ang mga bagay na naaayon sa kanilang gustong marinig. Mahigpit ang utos ng Diyos sa pagsunod sa kanyang mga kautusan, sapagkat kahit isa lang ang iyong malalabag ay katumbas ng paglabag sa lahat ng kautusan. Mababasa natin sa aklat ng James 2:10 ng Contemporary English Version. Kung susundin mo ang bawat batas, maliban sa isa, may kasalanan ka pa rin sa paglabag sa lahat ng ito. Sa makatuwid, mahigpit ang panuntunan ng Diyos ukol sa kanyang mga kautusan dahil sa paglabag sa isa ay paglabag sa lahat. Papaano na kung ang isang tradisyon na iyong ginagawa ay wala sa Biblia at labag pa sa kasulatan? Inuutos po ba ni Kristo na dapat nating alalahanin ang kanyang kapanganakan? O iniutos niya na dapat nating alalahanin ang kanyang kamatayan? Ano ba ang inutos ni Kristo na dapat natin siyang alalahanin at ipagdiwang? Basahin po natin ang aklat ng Lucas 22:19 ng New International Version. At dumampot siya ng tinapay, nagpasalamat at ipinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, "Ito ang aking katawan na ibinigay para sa inyo. Gawin mo ito bilang pag-alaala sa akin." At sa aklat ng Unang Korinto 11:25 ng New International Version, ganito naman ang nakasulat. Sa gayon ding paraan, pagkatapos maghapunan, ay kinuha niya ang saro na sinasabi, "Ang sarong ito ay ang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing iinumin ninyo bilang pag-alaala sa akin." Sa makatuwid, ang mahigpit na inuutos ni Kristo na alalahanin siya sa pamamagitan ng Santa Cena o ang pagkain ng pinagpira-pirasong tinapay na walang lebadura at pag-inom ng katas ng ubas na sumisimbolo sa kanyang katawan at dugo na nagbuwis ng buhay alang-alang sa mga kasalanan upang magkaroon uli ang tao ng kaugnayan sa Diyos at magkaroon ng bagong tipan. Hindi ang araw ng Pasko ang dapat ipagdiwang kundi ang pagkabuhos ng dugo ni Kristo sa krus at ang kanyang muling pagkabuhay.
Huwag po ninyong dayain ang inyong sarili na malimit na sinasabi na sumasampalataya ka kay Kristo bilang iyong Lord and Personal Savior. Subalit nagdiriwang ka ng Pasko na mas abala ka pa sa pagdedekorasyon ng Christmas tree, Christmas light at Santa Claus na walang kaugnayan kay Kristo. Tinanong mo na ba ang iyong sarili kung nagagawa mo ang isang Santa Cena o pagkain ng tinapay na walang lebadura at katas ng ubas bilang simbolo ng katawan at dugo ni Kristo bilang pag-alaala sa Panginoong Jesucristo? O mas pipiliin mo ang pag-aalala kay Kristo sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Pasko na ginawang tradisyon ng mga pagano alang-alang sa pagdiriwang ng kaarawan ng kanilang Diyos na si Sol Invictus na walang kaugnayan sa Biblia? Sana po lubos niyong naunawaan ang video na ito at sana makapagbukas sa inyo ng kaisipan na iwasan ang mga aral ng pagano tulad ng Pasko, bagkus sumunod sa mga tagubilin at mga utos ng Diyos para hindi po tayo maligaw at makamtam natin ang tamang landas tungo sa buhay na walang hanggan. Kung may mga comment at suggestion po kayo, paki-comment na lang sa ating comment section. Sa Diyos po lahat ng kapurihan. Maraming salamat po muli. Please subscribe.